Trending ngayon sa social media ang makabuluhang milestone sa buhay ng celebrity couple na sina Loisa Andalio at Ronnie Alonte, o mas kilala bilang LoiNie, matapos idaos ang kanilang intimate at eleganteng wedding ceremony. Matapos ang mahabang panahon ng pagiging magkasintahan at pagsuporta sa isa't isa sa harap at likod ng kamera, opisyal nang naglakad sa altar ang dalawa, isang sandaling ikinatuwa hindi lamang ng kanilang pamilya at malalapit na kaibigan, kundi pati ng kanilang milyon-milyong followers online. Sa nasabing seremonya, kapansin-pansin ang natural na chemistry ng magkasintahan. Isa sa mga pinakatinangkilik na bahagi ng event ang kanilang exchange of vows, kung saan ramdam ang taos-pusong pasasalamat at pangako ng bawat isa. Ayon sa mga dumalo, naging emosyonal ang karamihan habang pinapakinggan ang kanilang mga mensahe. Sa social media, ibinahagi ng newlyweds ang ilan sa mga highlights ng kanilang big day, kabilang ang bridal walk ni Loisa na agad umani ng papuri, at ang heartfelt reaction ni Ronnie habang hinihintay ang pagdating ng kanyang bride. Bagamat hindi ibinunyag ang lahat ng detalye ng selebrasyon, sapat ang mga litratong inilabas upang magbigay inspirasyon sa kanilang supporters. Samantala, bumuhos din ang pagbati mula sa netizens. Marami ang nagsabing ito ang matagal na nilang hinintay, at itinuturing nilang patunay ang kasalang ito ng relasyon na pinatibay ng panahon, tiwala, at respeto. Sa ngayon, patuloy na trending ang pangalan nina Loisa at Ronnie sa iba't ibang platforms, habang nagsisimula sila sa isang bagong yugto ng kanilang buhay bilang mag-asawa. Congratulations to the newlyweds, Mister and Missus Alonte.